Hindi mo talaga ma-please yung lahat sa mga nangyari sa buhay mo. It's either relative mo man yan or mga kaibigan. Kaya yung feel mo na toxic sa'yo yung mga taong ganyan, kahit na malayo kayo, mas maganda na i-block na natin sila para hindi nila tayo makikita, walang komunikasyon. Kasi the more you talk, the more you can create harm sa isa't isa. Or kumbaga, sabi ng mama ko, na palaging nasa isip ko ngayon na if you have nothing good to say, you better keep quiet. Para walang gulo, di ba? Kasi mahirap naman talaga na kung ano man yung narating natin ngayon, kunti lang yung masabi natin, parang insecure na sa kanila. Or kaya let's say, di ko naman sasabing naiinggit, pero kunting salita mo lang sa kanila, parang insulto na sa kanila yung dating. So, bakit kailangan pa tayong magkaroon ng komunikasyon kung ganun yung nangyayari? Kaya ako, I am showcasing myself, the real me. Kung ano yung attitude ko as an OFW, pinapakita ko sa mga followers ko, regardless kung magfa-follow man yan sila o hindi. At least pinapakita ko yung reality ng isang OFW na nasasaktan ako, nagmamahal ako, kumakayod ako, at yan yung totoong tao na pinapakita ko sa social media ko. Kaya ako, hindi ako nagwo-worry na mag-block man ako ng tao na relative ko o kaibigan ko pag hindi naman importante at walang ambag sa buhay ko.